Yan, ito ay sa Aqua Jaylan Pet Shop. Dati ko na na-vlog ito mga kateknik, itong pwesto na to. So may nakita lang ako dito ng mga guppy, pero sabi ni Kuya ay chops na raw to. Pero makikita nyo naman ay magaganda pa rin yung kanyang mga kulay. Parang mga pure strain pa rin na tiger mosaic yung kanyang uh, mga kulay. Uh, sigurado naman na ang pinanggalingan nito ay tiger mosaic talaga. Yan, ah. Tingnan nyo mga kateknik yung mga kulay niya. Ayan. So ito daw ay thirty-five pesos lang. So napakamura na nito sa thirty-five pesos. Dahil sa labas, alam naman natin na ito ay naglalaro na sa around mga forty to fifty pesos sa ibang mga pet shops na nabibili natin ng ganito mga guppies.
Lang, huwag na ako. Makikita ako ng madla.
Ito pala yung ano, kanilang crayfish. Ano ang tawag sa ganitong crayfish, kuya?
Ewan ko nga ba. Hindi lang.
Ayan. Red na red na crayfish. Tatanong natin kay kuya kung magkano yung price nito. Magkano kuya yung ganitong mga
Creepy, creepy daw.
crayfish? two fifty. Yan mga kateknik, two fifty yung kanilang crayfish na nandito sa kanilang pwesto sa Aqua Jaylan Pet Shop dito sa Aqualand at Cartimar. Yan, ang gaganda ng kulay. Matingkad talaga.
Laki pala ng water.
Mga breeder sizes na rin to mga kateknik, yung ganito kalalaki. Yan, may nakita akong buntis na isa oh, yun, sa may dulo. Bilog na bilog yung katawan niya. Yan. So ayan lang mga kateknik yung nakita ko na kakaiba. Yung crayfish tsaka yung kanilang uh, guppy doon sa bandang unahan. Uh, papakita ko lang sa inyo yung kanilang mga iba pang mga isda dito sa kanilang pwesto. Meron din sila mga betta fish dito sa kanilang pwesto. Ayan. At mga goldfish. Ano, ito yung tunay na pinagmulan ng goldfish mga kateknik. Kaya naging goldfish ang tawag sa kanila. Gold talaga yung pinagmulan niya mga kateknik. Ayan, oh. Gold talaga, as in gold.
Ito yung kanilang mga mealworms na pinapakain din natin sa ating mga monster fishes. Ayan, ang lalaki oh. Kinakain ito ng mga arwana, kahit na mga oscar, ng mga pako, ayan, ng mga bass fish. Ayan yung kanilang isa sa mga arwana. Meron din dito mga koi fish dito sa kanilang pwesto mga kateknik. Ang dami oh. Meron din sila mga monster fish katulad ng alligator gar at high fin na hammerhead. So ito yung kanilang mga high fin na hammerhead. Ayan. Ito ay nasubukan na rin natin alagaan mga kateknik, kaso nga lang ay hindi nagtagal sa atin. Medyo napalaki rin natin ng kaunti pero hindi siya umabot ng ilang taon. Hindi naman siya maselan. Nga lang ay pag hindi natin na-focus ng pag-aalaga, talagang sila ay mamamatay. Ito pala yung kanilang mga clown loach mga kateknik. Ayan, dito pa rin sa Aqua Jaylan Pet Shop. Magkano to kuya? Itong inyong clown loach? three fifty lang. Ayan ang mga kateknik. Mura na to. Itong three fifty na to. Ayan. So yun lang mga kateknik. Thank you kuya. Thank you. Ate, thank you. So dito naman tayo sa Amazon products. Dito sa Aqualand Ali dito sa Cartimar. May papasukan lang tayo dito. Tatanong natin kung magkano yung kanilang mga binebenta mga isda dito. So ito agad yung nakita ko kanina dito. Yung kanilang balloon molly. So dalawang klase yung kanilang balloon molly. Ito yung mga tig seventy pesos lang ng mga balloon mollies nila. Ayan, sobrang mura, seventy pesos. So ibang mga tinatanongan natin, mga one hundred pesos na to. Ayan. At ito naman yung kanilang cheetah na balloon molly. Medyo nasa sulok lang. Ayan. Pero ayan, ang gaganda oh. Makikita niyo talaga yung tingkad ng kulay nila. Ayan. Ito ay, uh, so ito ay three hundred fifty mga kateknik itong kanilang ibinebenta ang balloon molly na cheetah. May nahalo din na iba na mga molly, pero karamihan nga ay mga cheetah molly yung nakalagay dito. So ayan, kahit nasa sulok siya ay pilit natin nga kinuha na ng maganda para makita nyo. So sa mga gusto mag-alaga nito mga kateknik, dito lang sa kanilang pwesto sa Aqualand Ali sa Cartimar. So kukuha na na rin natin yung kanilang ibang mga isda dito. Ayan, may mga guppy sila dito. Ayan.
I think mga chops na to pero magaganda pa naman yung kanilang mga kulay. Pwede itong ibalik sa dating strains pero medyo matatagalan yung ganito mga chops. So bili na lang tayo ng mga pure strains para madali tayo makapagparami ng mga guppy. Ito pa yung ibang mga balloon mollies nila. Oh. Mga marble balloon mollies. Marble balloon mollies mga kateknik. Yan. Kanilang mga ibang mga isda. At meron din sila dito mga tetra. Yan. At wooden catfish meron din ito sa kanilang pwesto. So ayan, may mga iba rin ng mga livebearers, mga black na molly, merong pineapple molly, merong white molly, or iba tawag dito ay platinum, platinum molly. Yan. May mga platy pa dito. Yan. So ayan, one fifty lang pala itong isang piraso nitong kanilang mga kaliko. Yan, kaliko goldfish. Sa mga goldfish lovers, sa aking mga subscribers yan, pwede kayong pumunta rito. Aqualand Ali. Meron din sila mga colored tetras dito sa kanilang pwesto. At mga Oscar na iba't ibang klase. Ito yung pinakakaraniwan yata ito na Oscar ito. So ito ay, so ayan, kinuha na rin natin yung kanilang mga cichlids na ibinebenta dito sa kanilang pwesto. Ayan. Ito nga pala natin pinagtanungan si Kuya sa kanilang pwesto. Ayan. Yung kanilang mga goldfish. Ito ay mga Calico Ryukin mga kateknik. two fifty lang mga kateknik. Ayan. Ito namang isa, medyo maliliit ay two hundred. So palagay ko magkaiba rin sila ng klase na Oscar. So ito pala yung copper na Oscar. Copper Oscar. At ito yung Tiger Oscar dito sa kabila mga kateknik yan. Tiger Oscar. Ito yung pinakakaraniwan na Oscar na makikita natin sa mga pet shops mga kateknik. So ayan, uh, dito na lang muna at uh, mag-vlog pa tayo sa ibang mga pwesto dito sa Aqualand Ali. So ayan, may bumibili. Thank you kuya, salamat. Thank you. Ayan, so napadaan din tayo dito sa Nicolas Pet Shop. May naitanong tayo dito na isang guppy na ayan, red na red. Red guppy, actually daw ang tawag dito lang, red guppy lang. Napansin ko lang yung mga male niya. Sobrang lalaki ng mga buntot tsaka ang haba ng katawan. Medyo kakaiba rin yung size niya sa ibang mga guppies na nakikita natin ng mga ganitong klase. Sabi ko nga parang giant siya eh. So ito may mga babae na.
Yan, murang-mura sa fifty pesos itong kanilang guppy dito sa Nicolas Pet Shop. Yan, so naitanong na natin dito kala ate. Uh, papakita ko na rin yung ibang mga isda nila na available dito. Magkano ba yung mga balloon molly nyo dito, te? fifty pesos lang din yung ibang mga balloon mollies dito. Assorted. Yan, iba-ibang klase na to mga kateknik. At may mga maliliit na koi. Sa gusto mag-alaga ng maliliit na mga koi ay three for one hundred. Yan, three for one hundred lang to. Ito mga koi na to na maliliit pa. Yung gusto magsimula na mag-alaga mula sa maliliit pa lang ng mga koi ito. Maganda, three for one hundred lang mga kateknik. Dito sa Nicolas Pet Shop. Yan, meron din sila mga livebearers, mga mollies na assorted din mga kateknik. Ito. Magkano pa mga assorted na molly dito ate? sampung piso lang oh mga kateknik oh. sampung piso. Yan, ito ang kanilang mga assorted na mga mollies. Yan, meron sila mga feeders, pampakain sa ating mga arowana, sa ating mga monster fish, at mga hammerhead na medyo malalaki na. Magkano ba sa ganito? Medyo malalaki na na hammerhead. fifty pesos lang to. Lalaki na oh. Yan oh. Sobrang mura. Yan. So, yan lang ang kanilang mga isda dito sa Nicolas Pet Shop. Thank you po, te. Salamat. Yan. Yan, ito yung isa sa mga pangarap din nating alagaan noon, itong stingray. Ito yung pangalan niya, oh, Hybrid Black Diamond Stingray. So, naitanong ko lang kung magkano yung price nito dito sa stall number four dito sa Aqualand Dali. Ito ay eight thousand mga kateknik. Yan, eight thousand itong ganitong klase ng stingray. Ito ay mga maliliit na klase ng stingray na nabubuhay sa freshwater. So ito pa yung isa na stingray. Ayan, oh. So kung makikita nyo, pwede siyang isama sa mga arowana. At pwede rin naman siguro sa ibang mga monster fishes itong ganitong mga klase ng mga stingray. Yan, so ito ay isang Asian stingray na hindi natin sure kung saan nagmula, sabi ni Kuya, sabi nagtanongan natin kung Singapore ba, Malaysia, Taiwan, or Thailand, or Indonesia. So basta ito ay isang Asian uh, stingray. Ganda niya. Napaka graceful niyang gumalaw kung titingnan natin. Kaya napakasarap pagmasdan kapag ito ay nasa ating malaking aquarium. Umulit lang tayo mag-vlog dito sa stall number four dito kay Kuya. Ayan, nakita na naman kami ni Kuya dito sa kanilang store. Sa kanilang stall dito sa Aqualand Dali. So papakita ko na lang kung ano yung mga available dito. Hindi na natin sasabihin lahat yung mga price. Basta kung gusto niyo bumili dito, punta na lang kayo dito sa pwesto ni Kuya. Ayan.
Mga koi. Ang dami nilang stock na koi, oh. Yan, lalaki. Yan, so medyo busy lang si Kuya sa paglilinis ng kanyang mga aquariums. Yan. Yan yung mga angelfish pa, oh. Green skirt tetra. Ito naman ay marble angelfish. Ayan. Isa sa mga pinakamagandang angelfish na pwede natin maalagaan at mai-breed. So yung mga ganitong mga klaseng angelfish, madali lang tayo breed. Ito naman yung kanilang albino na hammerhead. So ayan. Thank you kuya. Salamat. Thank you. Stall number four, Cartimar. Ah, dagdag na rin natin yung kanilang mga monster fishes dito sa labas ng kanilang stall. Dito sa stall number four dito sa Aqualand Alley. Ayan, may mga arowana. Ayan. Hammerhead. Alligator gars. Ito, dami. Ayan. May dragon fin. Meron giant gourami. Ayan. Merong high fin catfish. Ayan. Medyo paubos na. Noong nakaraang daan ko dito, medyo marami pa to eh. Itong high fin na catfish. Ngayon, medyo konti na lang din. Medyo rare kasi to, itong ganitong klase mga high fin na catfish. Bihira yung nagbebenta. Kahit dito sa Cartimar. Hindi siya yung karaniwang hammerhead na nakikita natin. Yan yung high fin catfish. Medyo nasa bandang dulo kaya hindi natin makakuha na ng maayos. Yan, sila yan. Yan sila, mga high fin catfish. Yan, napansin ko lang yung kanilang pacman frog dito sa stall number seven. Ito nga pala mga kateknik ay one thousand eight hundred ang isang piraso ng ganitong klase ng mga palaka o pacman frog. Iba-iba yung kulay niya. Ito, merong yellow, merong orange, at med merong medyo greenish yung kulay niya or yellow green. Yan, pinakamaganda to itong yellow green na kulay. So ito ay one thousand eight hundred ang isa dito sa kanilang pwesto sa stall number seven sa Aqualand Alley, Cartimar. Yan. So yun lang naman yung nakita ko rito ng kakaiba. Pero papakita ko na lang yung kanilang mga ibang mga isda na available dito. Yan. May mga arowana at may mga flower horns na nandito. Medyo malalaki na. So kung pupunta kayo rito, dito niyo na lang itanong kung magkano yung mga prices nito mga isda na to. May mga maliliit na arowana. Yan. May mga cichlids at may mga livebearers.
Okay na?
Ah, meron din dito ang clown loach sila kuya dito sa kanilang pwesto. Yung clown loach dito medyo malalaki na. At mga tiger mosaic na mga guppy.
Ito nga pala yung kanilang arapaima. Yan, yung matagal na rin nating uh, inaasam na maalagaan yung arapaima. Kaso medyo mahal nga siya kaya hindi pa natin napag-ipunan. seven thousand five hundred dito sa kanilang pwesto. seven thousand five hundred mga kateknik dito sa stall number seven, arapaima. Yan mga kateknik, may nakita lang ako dito na magandang setup ng uh, lalagyan ng ating mga aquatic plants or pwede natin parang lagyan din ng mga isda. So pagkaganto yung setup siguro, lagyan natin ng tubig tapos lagyan natin ng mga live birds. So itong mga halaman na to ay tinatawag daw na Anubias barberi. At ito naman ay yung Denmark, yung medyo maliit na mga halaman. So nagandahan lang ako sa setup dito sa kanilang pwesto sa stall number twenty-one dito sa Aqualand Alley. So, sa mga mahilig sa mga aquatic plants panlagay sa ating mga aquarium, sa mga mahilig mag-design ng mga aquariums yan, dito sa stall number twenty-one meron sila dito mga halaman na ganito mga klase. Ah, nagbubulaklak pala siya oh. Ayan, nagbubulaklak din pala yung ganito, ganito mga halaman. Itong Denmark oh, may bulaklak. Ayan, Anubias barbieri at Denmark. Ayan, ganda oh. Ayan mga katekniko. May sprinkler siya na naka-attach dito sa may bandang harapan niya. Ayan. Ito yung parang nagdidilig dun sa mga halaman. Ito pa yung isa dito sa kabila. So hindi, hindi pala available dito yung mga sprinkler na ganito. So check na lang natin sa Shopee o sa Lazada daw kung baka sakaling meron. Ayan, daming ugat ng mga halaman. So kapag uh, nilagay natin dito sa ating mga tanks to, buhay na buhay na agad. So ayun mga katiktik, sa stall number twenty-one lang dito sa Aqualand Alley sa Cartimar. Ayan. Ito yung kanilang mga setup ng mga aquariums na may mga nakalagay na mga moss. Ayan, ito pala si Kuya, yung nagde-design ng mga halaman. Ayan. Ano pala ang pangalan mo, Kuya?
Eric.
Eric, si Sir Eric. Dito sa stall number twenty-one.
Ah.
Ayan, kung hanapin niyo yung pwesto na to, ito yung mga kanilang mga tauhan dito. Ayan. Sila Kuya, ayan. Dami nilang halaman dito.
Ayan sir, ano to? Ito yung pinaka magandang ano, halaman. Ano yan? Bucephalandra.
Buse Palandra.
Oo.
Ayan, may mga halaman pala dito.
Bibihira meron ganyan na
Oo nga, ano. Medyo rare nga ito, itong ganitong mga halaman.
rare, rare, rare.
Kasi ako, kahit ako, bihira ko ito, ito makita. Itong ganitong mga klase ng mga aquatic plants or semi-aquatic plants. Pero ito ay pwede namang submersible, pwede talaga sa tubig. So mabubuhay talaga siya.
So, tama nga si Kuya, medyo rare nga ito mga ganito mga halaman. Kahit ako ay halos ngayon lang ako nakakita ng mga ganito na klase ng mga aquatic plants. Yan. So, meron din siyang sprinkler. Yan, nasa gilid nga lang. Yan, kasi medyo maliliit pa yung mga halaman kaya
Pinakamaganda pang setup talaga.
yan. So, tinanong natin kung magkano yung isang tray. Medyo pricey siya pero siguro kaya naman natin itong i-propagate sa ating mga aquariums. Yan. Lalo kapag ka naka-expose sa sunlight yung ating mga aquariums o yung ating mga fish pond. So sa experience ko, syempre, yung mga aquatic plants ko medyo mas madaling dumami kapag naka-expose sa sunlight dahil natural yung pinanggagalingan ng sunlight. Yan. Gaganda oh. Ano nga ulit yung pangalan ko yan ng halaman na to?
Ano siya? Buse Palandra.
Bucephalandra.
Uh, mas search yan sa YouTube.
Yan. Pwede rin natin ma-search sa YouTube yung ganitong klase mga halaman. So ayan, medyo may kamahalan pero pwede nating pag-ipunan. So sa murang halaga, uh, two thousand pwede na nating i-propagate to. Ang ganitong klase mga halaman. So ayan, muli, uh, kung hahanapin nyo yung pwesto na to, dito lang sa stall number twenty-one. Ito sila kuya, ayan. Ayan. So ito yung kanilang mga tagapag-ayos at si kuya yung may-ari ng pwesto dito sa Aqualand Alley sa Cartimar. Ayan, napadaan lang tayo dito sa may The Big Fish sa kanilang pwesto rito. Medyo malalaki na yung mga tortoise na nandito ngayon. No? Ayan. So sakto lang sa price. Ayan. fifteen K sakto lang sa price yung ganito kalalaki ng mga sulcata tortoise. Ayan, sa mga mahilig sa mga reptiles, mga kateknik, pwede kayong bumili rito. Meron sila maliliit. Yung maliliit nila ay eight thousand eight hundred ang isang piraso na sulcata. Para mga hatchlings pa lang to, pa lang to mga para mga hatchlings pa lang to mga sulcata tortoise na to. So medyo maliliit pa siya. Ganito kaliliit ko nabili yung dalawang tortoise ko. Ayan, ngayon medyo malaki na sila. Meron naman sila medyo malaki na rito, which is ten thousand ang isang piraso. So ganun nakalaki yung sa akin na sa dulo. Ayan, sa The Big Fish to mga kateknik. The Big, The Big Fish. Ayan.